Hi! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. Doon sa nakaraang video, ang topic natin ay tungkol sa organic chicken at free-range chicken. At doon sa organic chicken, maraming breed, no, na pwedeng alagaan organically. Pero dito sa atin sa Pilipinas, ang native chicken ay isa sa pinaka-the best talagang alagaan organically. Kasi ang native chicken ay malakas na lahi yan. Hindi basta tinatablan ng sakit, kahit na biglang umulan o kaya biglang umaraw, madali silang maka-adapt sa klima, madali silang maka-adapt sa environment, uh, madali silang makahanap ng pagkain. Kasi nga, di ba, pag organic chicken, hindi mo pakakainin ng mga may halong mga synthetic uh, or mga may interventions, no, sa, sa pagkain nila. Lahat ng kakainin nila ay organic. At ang area dapat na iniikot-ikutan nila ay malawak para sila ay talagang ma-full, no, at na makuha talaga nila yung nutrients naman na kailangan nila sa maghapon sa pamamagitan ng mga organic food na kinukuha nila dyan sa paligid, doon sa mga um, area, sa, sa range area nila. So, ang native chicken ay malakas sila, hardy, no? Tapos, madali silang mag-adapt. And then, actually, yung mga native chicken, kasi di ba, kagaya nung sinabi ko dun sa isang video ko noon, may mga ginagawa na nilang scavenger yung ano nila, yung mga manok nila na native chicken. Ayun yung isang characteristics nila na kahit na isuga mo sila dyan, uh, maghahanap at maghahanap talaga sila ng pagkain. At dyan sa, ano, dyan sa range area nila ay marami silang makukuha dyan na nutrients mula doon sa protein, sa calcium, doon sa mga as, ay, doon, at saka meron silang fiber din makukuha. Kasi sa pamamagitan ng mga organic plants na ano na kakainin nila, makakakuha sila dyan ng uh, iba't ibang bitamina. Tapos uh, doon sa lupa naman, siyempre makakakuha sila ng microminerals kagaya ng calcium. Tapos meron din sila makukuha dyan ng mga protina sa pamamagitan ng mga insekto at saka mga earthworm, ganyan, no? Kung ano man yung uh, nakita nilang pwedeng kainin nila. Uh, actually, kung may ano dyan, yung in, in Ilocano, yung bunton, pag may anay doon, tinutukan nila yon and source of protein yon. Kaya ang native chicken ay talaga namang ang lasa niya ay napakalinamnam. At ang karne niya ay malaman. Tapos, kasi na hindi sila napupwersang ano, di ba? Hindi sila na, na hindi sila na minamadali na palakihin, uh, hindi sila minamadali na palusugin. Hinahayaan lang na uh, lalaki lang sila naturally, tataba lang sila naturally sa pamamagitan ng organic food nila. Tsaka, ang mga native chicken ay resilient. Ang native chicken, ano, yung pigmentation ng ano nila, yung karne nila. Kasi di ba yung skin nila yellowish.
Kung ikaw ay taga-probinsya, kung ikaw ay laging nakakakita ng native chicken, alam mo na yung description ko na sinabi ko ay yun yun. Kasi maganda yung kulay ng ano niya, ng skin niya. At napakasarap niya na lutuin tinola. Kaya, kaya naman yung native chicken ay maraming nagkakagustong alagaan ito organically. Itong native chicken din, pwede rin alagaan na naka-confine. Kagaya ng ginagawa ko, confined. Ah, so itong mga ito, hin-, ah, siyempre yung mga native chicken ko ay hindi ko sasabihin organic kasi nga pinapakain ko sila ng commercial feeds. Pero dun sa inumin nila, talagang, ah, pure na damo, dahon-dahon lang, no? Yung oregano, ah, guava leaves, malunggay, at saka yung barley grass. Actually, may, <laughs> actually meron akong barley grass ngayon na available. So ilang araw din, nakatatlong araw na yata sila na salit-salit, binibigyan ko sila ng barley doon sa inumin nila. Pero siyempre, nangingibabaw pa rin yung paggamit ko ng oregano at saka yung malunggay, guava leaves doon sa inumin nila. Ah, kahit na may nakikita akong medyo infected yung ano nila, yung ipot ng isang manok dyan sa native, ah, meron din doon sa R I R, may infect-, may infected din na isa. So, ang ginawa ko lang ay yung oregano, dinamihan ko, at saka sumunod na araw, binigyan ko sila ng barley, ano naman, ah, dalawang kapsul sa two liters. So ngayon, nakita ko, ano na, parang nadadry na. Ang kulay pa rin niya ay medyo parang brownish, pero hindi na kagaya nun na yung, alam nyo yun, yung parang pulitipot. In Ilocano is pulitipot. Yung parang pulot. Parang ganun ang itsura niya. Ngayon, hindi na. So, ano, solid na. Pero meron pang konting brown, pero alam ko na ano, sa susunod na araw, hindi na yan, hindi na, hindi na ganun ang itsura niya. Tinitiis ko na huwag gamitan, huwag silang gamitan ng antibiotic para kahit na papaano ay bawas-bawas yung ano, yung residue na marireceive nila mula doon. Yun ang mga rason kung bakit, ah, magandang alagaan ang native chicken organically. Dahil sa kanilang lakas, dahil sa kanilang resiliency, dahil sa kanilang madaling pag-adapt sa, ah, environment, doon sa, ah, living condition nila, no, madali silang maka-adapt. At saka doon sa klima, yung pa-, paiba-ibang klima, madali silang maka-adapt. Ah, kung alam nyo, kung aalagaan nyo lang maigi ang mga manok ninyo, na kahit mga native chicken lang, kasi maraming umaatras talaga sa native chicken. Maraming gustong mag-alaga ng native chicken, pero marami din mga umaatras. Kasi nababagalan sila, no, di ba? Kasi ang native chicken naman kasi, hindi naman napanganak yan or hindi naman, ah, napisa yan para alagaan mo ng parang yung broiler na ganun kabilis. Kasi iba yung broiler, iba yung native chicken. Ah, dahil ang, ang broiler ay May ano, specialized yung pag-breed sa kanila, talagang produce sila na para mabilis lumaki, no? Kasi ang native chicken naman, normal lang na pinapaitlog yung nanay, pinapapisa yung itlog niya, tapos uh, pinapalaki ng hindi minamadali. Kasi kung mamadaliin mo at gusto mo talagang, lalo na kung negosyo ang gusto mo, no? Uh, kasi usually ang mga bakya, mga kasi usually ang mga native chicken ay backyard inaalagaan yan. Hindi hindi gaano na hindi gaanong inaalagaan as commercial yan. Although may mga native chicken farms na uh, commercially produced yung mga native chicken nila, pero uh, hindi ko lang alam kung organic pa rin yung mga yon. Pero yung mga native chicken talaga, uh, dahil sa tagal, no? Dahil sa tagal ng pag-aalaga. Pag-aalagaan mo organically ang native chicken, ay mahihintay niya ng mag-mature yung muscles niya, maganyan. Tapos uh, para maging malinamnam siya. Kasi syempre aabot yan ng four months, three ma- uh, three months, four months, four and a half months bago nila ano yan, bago nila ulamin or bago nila ibenta. Pero kung kagaya ng pag-aalaga ko or at saka ng iba pa na nag-aalaga ng native chicken na confined, aabot lang yan ng two and a half months, may isang kilo ng mahigit. Pwede mo nang ano, pwede mo nang i-dispose or pwede mo nang ulamin. Kasi dahil doon sa feeds. Sa kanila naman kasi organic yung kinakain nila. So malamang pagka may, minsan may yung alam niyo yon, yung hindi masyadong kompleto yung nutrients na nakukuha. Uh, depende dun sa area na iniikutan nila, no, di ba? Pero pagka feeds kasi ipapakain mo, uh, dahil confined feeds ang papakain mo, eh di siyempre lahat ng nutrients na kailangan nila, lalo na pag sinunod mo yung ano, yung uh, measurement at saka yung klase ng feeds na dapat nilang kainin sa age nila, ay madali silang lumaki. Kasi itong mga ano ko, itong mga native chicken ko, talagang two and a half months talaga meron ng isang kilong mahigit. Pero kung organically produced, ay yun, yun ang aabutin mo, three to four months bago mo makain or bago mo maulam. Ganun. Pero okay rin naman kasi napakalinis talaga ng organic chicken. At ang same din na pagka naka, naka-confine, malinis din siyempre. Yun nga lang, pagkakaiba nila ay pinakain ng commercial feeds. Tapos itong, pero yung inumin nila, siyempre pareho kasi anong ipapainom mo dun sa organic chicken mo? Siyempre tubig din na mayroong mga organic uh, component, di ba? Tapos meron din silang parehong shelter. Meron silang silungan na maayos, meron silang bahay. At malinis din dapat. Kasi siyempre, doon saan titira ang organic chicken mo, yung native chicken mo, kung hindi mo bibigyan ng maayos na bahay, di ba? Ano, tingnan nyo, umuulan dito sa amin.
Tama na muna at magsasara ako ng mga tabing nila. Sana may natutunan kayo, may nakuha kayong idea. Magmamadali na ako kasi parang may bagyo. So, bye-bye na. At sana pagpalain tayong lahat.